Alas 10 ng gabi. Nagpagas na ako. Delikado eh. Ayun. Grabe, ang lakas oh.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
<laughs> Grabe. Nagpagas ako. Oh, mahirap na, mahirap na. May winter storm pa rin. Second day. Ito, malakas na to. Yung kahapon, medyo ano lang eh. Ay, yung kanina pala, medyo ano eh, kayang-kaya pa eh. Pero to, pag sa mga open, yung mga open na, nako, malakas na to. Kasi dito, marami nang sumasalo dito. May mga bahay na. May mga establishment na, pero malakas pa rin eh. Ah, kapal na dito sa ano, co-op oh. Kailangan meron tayo laging gas pag ganito. Mga winter storm, ganyan. Kaya, swerte kami kasi yung bahay lang namin dito, malapit lang sa gasolinahan. Ayan. Uwi na tayo. Grabe. <laughs> Ang taas ng snow dito. Ano lang kakainin mo, Lian? Ano ka, baby? <laughs> Good morning. Sino maghahatid sa'yo, Lian? Hindi siya ihatid? Ha?
No, Marina Ria.
Yung dalawa, tulog pa. Kaya mahaba pa naman ang oras. Grabe yung snowstorm, oh. May hangin pa rin dito eh. Kapal na. Kain na muna ako. Breakfast. Ito lang. Walang kanin. Nako. Grabe. Kapapala lang ah. Pala na naman uli. Ayan. Ah, lakas pa rin oh. Suspended ngayon yung ano, mga school bus. Kaya maraming hindi makakapasok. Ah, grabe to. Lakas. Ayan. Depende na lang sa magulang kung papapasukin. Ay, yung panlinis ko. Nandun yung panlinis, Lian.
Oo. Hirap. Kailangan meron kayo nito lagi. Ayan. Let's go. Hindi na ako pumasok ngayon. Sana nagkadkad sila sa ano, sa kalsada. Pero pag mga dito sa mga ano, papasok ng mga streets, hindi sila nagkakadkad. Doon lang sa mga main. Ayun o. Mukhang nagkadkad na sila. Ayun o, may nagkadkad dito. Parang feeling ko konti papasok sa school, no? Kasi walang service eh. Eh yung mga magulang karamihan nakapasok na sa trabaho nila. Tingnan nyo dito, lumiit na yung kalsada eh. Napuno na ng snow sa gilid. Kung mahina-hina sasakyan mo dito, yung mga kanina sigurong madaling araw, nako, balahaw ka dito. Yung mga unang bugso ng pasok, ikaw ang pinakauna. Yari.
I think. No, no, no.
Stranded yung ano? Stranded yung bus, nabalahaw. Oh, nabalahaw yung bus. Ayan, oh. Stranded din yun, no? Dalawang sasakyan. Ayun yung mga ano, yung sinasabi ko na pag madaling araw ka pumasok, yun, oh. Ikaw yung pinakaunang sasagupa sa snow. Ay siya. Malalim talaga yan. Pag pang umaga ka. Ano na yan, based on experience talaga. Naranasan ko rin yan. Buti na lang medyo malakas-lakas tong sasakyan natin tapos naka winter tire tayo. Muntikan na rin ako mabalahaw eh, dati. Ayan, oh. Mula kagabi, ang dami na na ano, nabalahaw.
Mild pa lang to sinasabi ko. <laughs> Hindi pa yun talagang, alam niyo yung, ba't ko nasabi na ano, mild? Kasi may nakikita ka pa sa kalsada eh. Kumbaga yung pinaka-brutal na naranasan ko yung zero visibility talaga eh.
The one that's like foggy.
Oo, yung zero visibility, yun talaga ang pinaka-grabe talaga na naranasan ko. Mapapanood nyo yun sa mga dati kong vlog, sa mga dati naming vlog. Grabe yun. Ano to, patikim pa lang to, patikim. Ayan. Yun.
Is that higher?
Ayun yata si Haya.
Oh no, that's not higher. Wait, the only one was look at them.
<laughs> Outfit ni Lian. Ingat. Enjoy sa school.
Enjoy.
Enjoy, syempre. <laughs> Have a good one. Yun, sabi ng mga Canadian. Have a good one. Ano yan?
My glasses.
Uy? Okay. Yan. Pakita uli natin kung ano nangyayari ngayon sa Regina ng 8:44 a.m. Maraming na ano, na stranded talaga. Karamihan ng hindi na ano, karamihan talaga ng nababalahaw yan, oh, kotse. Karamihan talaga kotse. Ngayon, naka winter tire pa siya. Naka winter tire pa siya pero ano, balahaw pa rin siya. Kaya kailangan may pala kayo ha. Kuha kayo ng pala. Magdala kayo ng basahan, mga lumang damit. Kasi pagka yung gulong nyo, di ba pag na-stranded kayo, lalagay nyo sa ilalim yon para may kakapitan yung gulong nyo. Yun ang huwag nyo kakalimutan lagi. Para pagka naano kayo, yung na-stuck, lalagyan nyo siya ng tela sa ilalim para dun siya kakapit yung gulong. Siyempre, kailangan nyo ng pala. Dito ko ihatid mamaya si Lani, oh. Pupunta rin uli kami dito mamaya, ihatid ko siya. O baka hintayin ko na rin siya. Sa clinic. Sa dental clinic. May appointment siya mamaya eh. Para tayong ano ngayon, Uber na walang bayad.
Medyo okay pa naman ang daan ngayon. Kasi ano na eh, mga alas 9 na kasi. Kumbaga, natanggal na yung makapal na snow. Yung talagang madaling araw talaga. <laughs> Yung mga susugod ng madaling araw, Diyos ko po. Parang kagabi, di ba? Yung nagpagasolina ako. Grabe. Pasensya na kayo, hindi makita yung mukha ko ha. Magda-download na ako yung ano ba yun? Yung nakikita yung dito, tapos nakikita rin yung ano. Parang katulad kila Rice. Ayan. Okay na naman ang daan na to. Okay na. Ayan. Pero titigil na to eh, mga bandang hapon. Itong snow na to, titigil na. Tsaka pag nagda-drive ka sa ganito, wala na yung guhit-guhit. Tansyahan na lang to. Tignan mo siya, oh. <laughs> Tansyahan na lang. Ang pinaka-kilang naman dito talagang alalay, huwag magmamadali. Yun lang. Huwag magmamadali. Kailangan marami yung time mo kung papasok ka sa school o sa opisina. Talagang meron kang oras na malaki para hindi ka magmamadali. Kasi once na inapakan mo yung gasolina na mabilis ka, nako, napakalaki ng ano, ng posibilidad na ma-ditch ka, mabalahaw ka. Tsaka napakahalaga ng winter tire. Tsaka yung pagka winter kasi yung kalsada lumiliit. Gawa ng snow na pupunta sa gilid, di ba? Pag nag ano sila, nagkadkad o nag-blow. Ito, ang kapal dito. Lolo, lolo. Galing naman ni ate. <laughs> Pero lakas ang kape. Kasi wala na masyadong hangin eh. <laughs> Malakas na kape ngayon. Mamaya pasok nila ni alas 3 pa naman.
Ayun, may nagkakadkad na doon. Ah, marami yata na palahaw doon. Wala. Sana pala hindi na ako dumaan dito. Ayun oh. Saan ako iikot? Parang ayun oh. Eh dyan kagabi kasi ang dami din dyan ano, pagkas ako. Yun lang, saan tayo pupunta. Parang, nako, sarado yata to. Marami na restaurante dito. Huwag na tayong tumuloy dyan eh, no? Nag-pile up na yung mga sasakyan. Ayun, dun malakas. Dito na tayo, ikot tayo, ikot eh, no? Daming ano dun. Balahaw. Dito, balik, balik, balik. <laughs> Kagabi, dun nga yung sinasabi, di ba, yung nakuha na natin? Na ang dami nang nabalahaw, hindi pa rin pala naayos. Ay siya, balik tayo. Doon tayo sa dinaanan natin kanina. Grabe. Sana na eh. Ewan ko lang kung nakita dun sa ano, sa video, pero parang lampas 8 yung mga nakabalahaw doon o 6. Grabe. Maano kasi doon pag ganun yung kalsada. Tsaka doon nag-pile up yung mga snow na nahangin. Dito tayo. Para safe tayo. Yan yung sinasabi ko na kailangan may time kayo, may time. Yan. Para pag pumasok kayo, kunyari may nangyari na ganyan, hanap kayo ng ibang daan. Hindi kayo malilate. Noong 2013 dati dito, yun ang matindi. Pero hindi namin naabutan yun eh. February yata yun. April kami dumating, grabe. Natabunan na yung mga ano, sasakyan sa lakas ng snow. Kunyari nakapark na yung sasakyan mo, no, natabunan ng snow. Na sobrang daming snow na nalaglag.
Nandito pa rin yung bus, oh. <laughs> Iintay siya ng rescue niya. Hihilahin yan, malamang. Hindi na siya makaalis eh. Ay, na-stranded din tong ano, tong Honda. Ayun oh, yung van. Na-stuck na rin siya. Yun lang. Oh, na-stuck na siya. Ah, yun na yun. Ayun, ito na yung kukuha sa ano, sa bus. Yung ano na yan, tow. Ito tow na siya. Yun. Okay na naman ang daan dito. Kaya, yun, mamaya na lang uli. Yun, may nadaanan pa ako doon na ano, na balahaw na sasakyan sa gitna mismo. Ayan. Dito ko na pinark sa labas kasi lilinisin ko pa to. Tignan nyo. Diba? Nalinis ko na kahapon to eh. Linisin na lang natin ulit. Malakas ang hangin. Yan. Grabe, tignan nyo naman, oh. Taas na kagad dito. <laughs> Grabe, no? Ayan. Ayusin na natin ito mamaya. Ayan. <laughs> Ginamit ko ulit itong snow shovel namin, oh, di ba? Grabe yung natatanggal niya rin naman eh, no? Ganito yan, oh. Pakita natin. Okay. Ayan. Oh, di ba? Hanggang dun. Ayusin natin. Tapos palabas. Di ka na magpapala. Yun. Malaking tulong din naman kahit maliit lang siya. Pero kung ako sa inyo, kung gusto nyo talaga ng malupitan, yung snowblower na talaga. Ito kasi kaya binili namin para dito sa loob. Tapos magamit din namin sa labas. Pero advice ko lang, mas maganda na yung snowblower talaga. Yan.
Yan, ayusin ko muna to. Yun. Ayan, ayos na, konti. Pwede na, pwede na. Tapos pininish ko na lang ng ano, ng pala. Ayan. Para pumantay lang ng konti. Ayan o. Malaking tulong din. Kasi ayan o, dito, nakita nyo. Di ba? Kung pinala mo yan, napakasakit yan. Napakasakit sa likod niyan. Tapos dito rin oh. Ayan. Hindi siya perfect pero pwede na. Ayan. Finish lang ng pala. Kaya yun. Pasok na tayo. Hingal na ako eh. Lakas pa rin ang hangin. Yun. Hatid ko na to si Lani. Punta kami doon sa dental clinic. No, nilalamig ka? Wala na, tapos na ang ano, winter storm. Lumiwanag na eh. Grabe ka pala man dito. <laughs> Ayan na, tapos na. Ano? Oh, may mga ganyan din naman eh. Ha, tara na. Punta lang kami dito sa ano, sa Canadian Tire. Titingin-tingin. Magkano?
29.
Ilang piraso?
Ito lang. Isang roll.
Mahal din, no? 20, best value, 29.99. Pero maganda oh. Tignan nyo. Ayan oh. Oh, di ba? Okay siya. Yung nga lang kulang yon, mami, no? Ang dami nito eh, oh. Ayan oh. Ito naman, ano, gold, mami. Gold. It's white. Saan? Uy, nahanap mo pa sa Amazon, oh. Meron pala ditong malaki. Magkano?
$5.
Magkano sa Amazon?
Hindi, sa Shein ako kumuha.
Bumili ka na doon? Magkano isa?
6 na piraso ata yun. Nasa $5.
Oh. Marami dito sa Canadian Tire, no? Green na green, ah. Pero plastic to. <laughs> Saan mo lalagay yan?
Kaya lang meron akong
Tutusok mo sa Christmas tree?
Dami pala dito pang Christmas, no? Na decoration dito sa ano, Canadian Tire. Maganda daw yung iron para sa mga kulang sa iron.
Wow, doon ako kuha.
Oo. Kasi iron daw to eh. Cast iron ba to? Sabi nila pagka sa iron daw eh.
Ceramic.
Oh, ceramic tapos cast iron sabi nila. Pero wag yung pipitsugin na cast iron tsaka ceramic.
100 74.
Magkano yan? Grabe, 74. Hindi pipitsugin niya. <laughs> Mahal yan.
Gift to myself.
Gift to myself.
Ito, ano? Pag gift to myself, mga nasa dagat.
Pader. Ano pangalan niyan? Hindi siya nakasale? Kasi yung mga iba, wala eh. Pag ganito, ceramic ba to? Non-stick.
The Heritage era.
Kailangan daw full ceramic, mami.
Ayan, ceramic.
Full ba yan?
Hindi ko alam.
Healthier, durable. Non-stick cooking. Ceramic. Oh, kalahati lang daw yung ceramic niya. Oh. Long lasting.
Ito ceramic.
Ano, without, ano. Ayan.
Ito mula 39.
Magkano yan? 39.
So, pero sila Heritage nung kulay lang. Ito, 0.
The Rock Zero. Chemical free. Ceramic non-stick. Ano kaya ang mas maganda dito? Sa dalawang to. Ah, advanced siya, mami, oh. Advanced ceramic. Sabi nga nila, pag mas mahal, mas maganda. <laughs> Ganun ba yun? Yan, pili muna kami.
No.
Ah, oo, ganyan yung kala, ano, sa baba. Magkano? Pag mayaman, ah.
99.
Huh?
Ay, isa.
Hindi isa.
Ito, 180.
Ayun. 180.
Pero,
Pwede ka nga maglagay ng isang buong manok, oh.
oh, isang buong din.
<laughs> Oo nga, no? Pero sabi nila masama daw ang air fryer, eh. Sabi nung, di ba, sa, marami nagsasabi. <laughs> Pero meron kaming air fryer. Meron kami sa, oo.
Masama siguro pag araw-araw.
Lahat naman ng, ano, sobra, masama.
Ito, bakit? Ang tayo, wala pang pasok pa.
Yan. Uy, Smeg, pag mayaman.
Ayan. Nakapili na siya ng kawali niya. Ayan o. Ito yung mga ano, gift to myself. Kawali. <laughs> Tsaka wiper. <laughs> Bumili ako ng ano, isang wiper para doon sa driver side kasi sira na siya.
Driver's side ba yun?
Oo, sa driver side. 26. Sira na siya eh. 26 inch. Pang winter, oh. <laughs> Pang winter siya. Moment of truth. Sinipon na ako kakalagay. Grabe. <laughs> Ang lamig sa labas. <laughs> Ang hangin pa. The moment of truth. Bali, dalawa na binili ko. Ayan. Isang 16 inch din. 16 tsaka 26 kasi yung recommended eh. Sa RAV4. Tingnan natin. Wow! Ang linis. Hindi na siya ano. Hindi siya maingay. Kasi <laughs> itong luma niya, nasira na kasi yung original nito sa RAV4. Pinalitan ko, imumurahin. Ang ingay, tsaka hindi makatanggal ng yelo. Oh, eto ano, ayos to. Oh, diba? Yun. Tara na. Ay, teka lang. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo yung ano. Yung ano ng snow, pag nalaglag. Saan yun? Eh? Ayun oh, yung parang ano ng snow talaga. Hindi kita eh, no? Grabe ang linaw, no? Nasa wiper din talaga, sa wiper blades.
Bakit hindi mahaba? Dapat hanggang dito.
Hindi natatama dyan. <laughs> Hanggang ganun lang yung ano ng ano eh. Wiper, yun. Uwi na kami.